Nag-ano ka din dito, te? Hindi, dapat nag-ano ka na.
Kapal ng kuko sa unahan, ma'am, ano?
Opo.
Hindi po ba masakit nung ginupitan ko?
Hindi naman.
Kasi nagkaroon siya ng laman.
Nasira na yan eh. Nagkapunggos.
Ay, oo nga. Halata siya. Pagaling pa lang.
Oo. Tinigilan ko na ano eh. Cutex.
Oh, ma'am. Pagka may alam kayong sakit sa kuko nyo, iiwasan yung mag-cutics kasi mas lalong lalala yung paa nyo.
Hindi na ako Oo, nagdidilaw pati yung ano, parang ano yun? Namumuti na.
Na-stuck yun ng cutics kaya namumuti.
Tapos nilalagyan ko ng ano, suka.
Namamatay.
Yun lang yung sabi sa akin eh.
Ah.
Sinunod ko lang.
Mama, pasaway na naman si Basa.
Ikaw din eh, pasaway, ma'am. Ah, may dry skin siya.
Kasama.
Meron kang aso po.
Wala po.
Saan ka po? Aso po?
Wala akong aso po.
Meron ka pusa po.
Wala rin po.
Laki.
Ang laki.
Yung manok.
Wala din po.
Ano lang?
Fish.
Ah, sa isda ka naman ano.
Aquarium. Kasi ayoko ng ano, aso gawa ng, hindi, yung scratch nila, ayoko na.
Ah, nangingilo ka?
Sabi nga ng aso namin,
Nangangalay siya eh. Ay, nangangalay. Pagod siya kaya ganun.
Kailangan niya ng water.
hindi, kinukuha siya ng tubig.
Opo, tama yun.
Oo, kasi ano, special yun eh.
90 pesos.
Special dito, 90?
Opo.
Ah. Kasi pag naghintay, Nakaikot, eh, dumaan na nga kami dito, hindi naman napansin ng tricycle driver.
Nag-chat po kayo?
Umikot kami.
Oh, umikot kami.
Ikot-ikot kami. Sabi ko, ay nako, Manong, baba mo na lang kami dyan.
Tapos nagtanong na lang po kayo.
Hello, Ate Del.
Oo.
Tatanong-tanong na lang kami.
Pwede kang tumakbo ng ano, kapitan.
Hmm.
<chuckles>
Di tayo para doon. Ay, si Ate Ina.
Politika.
Madam?
Sige po, okey lang.
Niya hindi.
Hindi. Kasi dinadahan-dahan niya kasi.
May time po talaga din na nakakapag-ano
Magdala kamay.
May dugo, oo.
ako, opo. Kahit anong ingat ko.
Pero okay lang yun, basta tanggal. Hindi naman mamamaga.
Yan, katulad niyan.
<chuckles>
Susunod, sasama ka.
Mayroon kang kasunod te, na ano,
Ako sa Jollibee McDo kay brother,
Meron.
na slot.
ha?
Mm, po.
Yes, yes.
Kanina nag-open ka ng slot ah.
Opo.
9 to 11 ba yun?
Opo.
Naku, nakuha ko 11.
Ayun, nakuha po ni madam yung 11.
Ah.
Mama, pasaway na naman si Bat.
Sobra kasi aga yun, mahirap.
Mm.
<laughs>
Pag may motor, pwede yon ma'am.
Mm.
Eh, commute lang kami.
Kala ko nag-commute si ma'am eh.
Motor lang.
Punuan natin.
Nagmotor ka lang?
1, 2,
Opo.
Ah.
3, 4, 5,
Kaya
Pag may sasakyan po, mabilis lang.
6, 7.
Lalo pag motor.
Meron akong 5, 8,
Singit ka lang.
Singit, singit, singit.
9, 10, 11, 12,
Siyempre, andun na yung pag-iingat.
Opo.
13,
Sakit
Kaya tamad yung
14,
ba, madam?
driver namin.
15, 16.
Sakto lang po.
Si kuya mo, mag-commute na lang kayo.
Ah.
Wala na. Wala na
Kasi nga
Sayang ang gas.
akong kamay. Five na lang.
Sira ulong yan.
pero maano dito te, oh, maliit. Hindi papasok yung sasakyan. Tsaka parang babagot lang yan dito sa ano, dito mainit.
Hindi, hahatid lang ba? Tapos uwi na.
Ah.
Meron pa eh, ha?
Opo.
Winis niya nga eh, di ba? 45 minutes lang.
45.
Medyo dinidiin ko para matanggal ko, ha?
Sige po.
At alam mo na kung bakit. Kuko mo yan.
Yes.
Naka ano na, nakabaon.
Mm.
Dikit po ng ano ni ma'am, kahit hilahin nga eh.
Naku eh, mas matindi sa akin.
Madikit nga.
Mas matindi sa akin, madikit.
Hmm.
Kailangan ibabad.
Pero hindi naman nag-ano yan te, hindi naman ano, hindi, ano ba yan, masakit. Masakit na masakit na siya.
Hindi. Di ba may nipper si Pok doon?
Oo, inaano mo.
Kinukutkot ko. Tanggal ko lang yung mga nakabaon na ingrown. Pero dry skin, di ko ginagalaw.
Yan, ma'am.
Sige lang po.
Pag hindi ka kasi marunong sa dry skin, nagsusugat.
Yung ano lang,
Pag mali yung hila mo.
Oo,
yung
Mahila yung pag ganito mo.
magsusugat yan.
Mm.
Oo.
ingrown lang yung nakuha ko, pero yung dry skin.
Hindi.
Takot ako.
Yung dry skin pa naman masarap.
Yan ang pinakamasakit.
<laughs>
<laughs>
Yeah.
Oo.
Balikan ko, ma'am, ha?
Sige lang po.
Bomb apple.
Ang galing mo naman kumain ng prutas.
Totoo yan. Kaagaw ko yan.
Buti.
Kaagaw ko yan.
Pati si ano.
Mama, magaling ko na.
Ah, strong ka. Oh, very good, ah.
Ang kaganda lang yun dyan. Bago siya kumain, talaga magpapaalam siya.
Kasi daw pag nagmamanicure ka, ay yung masakit yung likod mo.
Mm. Ano yan, sa pagdidisiplina rin.
Lalo na nakatutok sa ano, likod ng ano.
Oo.
Ganyan din anak ko eh.
Buti hindi nasakit yung likod mo, Julie, sa ano, electric
Ah, ganyan din ako eh.
Oo, electric fan.
fan.
Minsan po.
Very good.
Natuto.
Nakatutok eh.
Sa susunod po, wala na, hindi na po.
<laughs>
Ano ba?
Hindi ikaw po ang kausap, si mama po.
Gawa ka rin ng shop.
Ayun na po, sa bahay na po.
Mm.
Sabi ni Prince, pag may kalmat na ka dito. Uy, patulog ka na. Ang puwet mo.
<laughs>
Bastos. Baka may charge may ka dyan. May cellphone ako. Tanggal na yung ipin ko, oh.
Mag-brush ka ng teeth lagi, okay? Lalo sa gabi.
Mama!
Anak. Mama.
Sige lang po.
Mama, tumabi ka sa akin.
Eh, may linis ako eh. Tabi ka na lang kay sister.
Diyan mo. Diyan mo. Ang pangat ng gusto mo.
Wala naman yun.
Ang pangat mo eh.
Sa'yo na. Wala na yun. Hindi ko naman kilala.
Sabi mo kay Lola, isaksak yung ilaw ko.
Ano ba?
Sabi mo kay Lola, isaksak yung ilaw ko.
Itaktak yung ilaw. Mama.
Opo. Sakit, ma'am?
Ako na!
Hindi naman po.
Mama, ako na!
Hindi na, si Lola mo na.
Dito na ulit. Teka lang.
Mama, ako na nga. Mama, ako na. Ayoko kakain ka.
Makuha naman sa dahan-dahan eh.
<laughs>
Hindi makuha ngayon. Balikan mo mamaya.
Ah, palambot muna.
Lambutin mo muna.
Yung iba naglilinis, pag pinanggigigilan nila, talaga naman.
Minsan may time na ganun ako. Pag alam kong feeling ko nanggigigil na ako, tinitigil ko talaga. Ay, mamaya na. Ayan na. Yan.
Sumama na.
Yan po, ma'am.
Yung patay, si patay, patay.
Madulas, wala si Catherine.
Yung, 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 yung. Alitang palay ko. Ah. Yung, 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 yung. Ay.
Pa dito.
Sige.
Nung nandito tayo, doon tayo nasa service ah. Ma'am, dyan na yung customer mo, joke lang.
Ko rin pala iluto.
Nasaan? Doon pa ako pumunta. Meron pala dyan.
Pabalay ko dyan.
Dito na pala siya.
Alin pa?
Nag-cellphone ako.
Ulit-ulit.
Tatlo.